Unang beses palang bumisita sa Baguio City ng singkwenta y kwatro anyos na si Nanay Gina mula Bulacan. Pero habang namamasyal, nag-iingat pa rin siya laban sa sakit na dengue. Ito'y sa pagsipa ng nasabing sakit sa lungsod.
Hmm, sa lamok siyempre kailangan mag-ingat. Kailangan maglilinis lagi para ano, mm, para makaiwas sa gano'ng sakit.
Si Nanay Beatriz naman todo bantay sa kanyang mga apo para makaiwas sa nasabing sakit.
Eh, nag-a-alcohol sila. Nag-i-spray, oo. Nagsusuot ng mga mahahabang damit para ano, hindi ma makagat ng lamok.
Sa Baguio City, sumampa na sa isang libo limandaan at limampu't apat na ang naitalang kaso ng dengue mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Katunayan, naitala sa lungsod ng Baguio ang peak ng mga kaso mula June twenty-three hanggang June twenty-nine na umabot sa tatlong daan at labing walong kaso. Pero sa pagpasok ng unang linggo ng Hulyo, umabot na lang sa dalawang daan at tatlumput pito ang mga naitalang kaso. Sa Barangay Gibraltar, halos isang daan na ang kaso ng kanilang naitala mula Enero hanggang buwan ng Hulyo ngayong taon.
May mga unrecorded pa. Uh, so hindi natin matansya kung kano. Oh, siguro less than uh, one hundred ganon. Nung last year wala. Uh, meron siguro pero uh, hindi ganon karami. O kaya parang isang tao sa isang buwan. Uh, pero nung twenty twenty-two, uh, doon yung medyo dumami yung dengue case natin. Uh, dalawang purok po yung apektado noon. Kaya uh, doon lumabas yung memo noon na every Thursday, na yung uh, Denguera Thursday.
Kaya puspusan na ang barangay sa pagsasagawa ng Oplan Taob na isa sa mga four S ng D O H kontra dengue. Ito ay ang search and destroy para mapuksa mga pinamumugaran ng mga lamok.
Meron po yung memo noon na every Thursday, ter, uh, Denguera Thursday. Yun po yung naikakandak natin. Pero nung tumaas nga yung case, so nagbago yung schedule natin. Kung maaari, uh, araw-arawin para hindi na kumalat ulit yung dengue o kaya mawala yung dengue dito sa atin.
Katuwang din ng barangay ang kanilang health center.
They come here, we give them uh, oral fluids if they can tolerate it, and then we give them uh, symptomatic treatment if they are febrile, so we give them paracetamol, and then we monitor their uh, complete blood count with platelet. So at least if they can do it every day, then we, we can do it, or not uh, every two or three days, so that we can see if their platelet is low, and then we can advise them
Katunayan, ngayong araw may karagdagan silang dalawang kasong naitala.
so as to uh, have uh, interventions before they uh, reach uh, The danger signs of dengue like uh, bleeding, those are the uh, things that we are binabantayan para hindi sila mag-complicate or we will not reach that point na may mga deaths tayo.
Pitong daan at pitumpu't pito sa mga nagkaroon ng sakit ay mga lalaki, habang pitong daan at pitumpu't pito rin ang mga babae. Anim na daan at labing lima naman ang nagpapagaling pa sa pagamutan habang dalawa na ang kumpirmadong nasawi. Binabantayan din ng pamahalaang lungsod ang mga kaso sa tulong ng geotagging.
And we were really surprised na karamihan ng mga ng mga in- surges ng ating dengue nandun sa mga boundaries ng, let us say, uh, Gibraltar and Gibraltar and Lualhati, Gibraltar and Pacdal, nandun din sa Asin and Bakakeng Central. Yun ang mga lugar eh, na nakita namin, specific.
Pero sa pagsipa ng mga kaso, hindi pa ikinukonsidera ng pamahalaang lungsod ang pagdedeklara ng dengue outbreak. Sa ngayon, limang barangay ang kanilang binabantayan dahil sa matataas na kaso ng dengue sa kanilang lugar. Kaya payo nila sa mga residente sa lungsod na sundin at ipatupad ang four S at ang Oplan Taob sa kanilang bahay at maging sa kanilang barangay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.